Ang ating aralin para sa araw na ito ay tungkol sa pinagmumulan ng kita ng ating pamahalaan. Alam niyo ba na ang pamahalaan ay makakalikom ng salapi sa pamamagitan ng mga sumusunod? Una, ito ay galing sa mga kita mula sa pagbebenta ng mga ari-arian ng ating pamahalaan. Pangalawa, ito ay mula sa mga kumpanya na pag-aari at kontrolado ng ating pamahalaan o tinatawag nating Government-Owned and Controlled Corporation or tinatawag na GOCC. Kabilang na rito ang GSIS, SSS, Pag-IBIG, PhilHealth at iba pa. Ito rin ay mula sa mga interes ng salaping nakadeposito sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Kabilang na rin dito ang mga kaloob at tulong mula sa dayuhang gobyerno at mga pribadong institusyon. Ayon sa pag-aaral, ang kita ng pamahalaan ay binubuo raw ng 81% mula sa buwis o tax na binabayaran ng sambahayan at 19% naman mula sa kitang hindi mula sa buwis. Ano nga ba ang kahulugan ng buwis o tax? Ito ay ang pangunahing pinagkukunan ng pondo ng isang pamahalaan. Ito rin ay maaaring ipataw sa mga ari-arian, tubo, kalakal o serbisyo. Ano ang layunin ng pagbubuwis? Una, layunin nitong pataasin ang kita ng pamahalaan para sa mga pampublikong serbisyo, katulad na lamang ng libreng edukasyon, pangkalusugan, depensa at iba pa. Bukod pa dyan, layunin rin nitong patatagin ang ating ekonomiya at pangalagaan ang industriyang panloob laban sa mga dayuhang kalakal. Bukod pa rito, layunin din nitong ipatupad ang tamang distribusyon ng kita para sa lahat ng mga manggagawa. Layunin rin nitong magbigay ng regulasyon para sa tamang pagbili at pagkonsumo ng mga kalakal at serbisyo. At ang pinakamahalaga, layuning isulong ang pagpapaunlad ng ekonomiya ng ating bansa.
Ngayon ay ating talakayin ang iba't ibang uri ng buwis. Uri ng buwis ayon sa layunin nito. Una, revenue generation. Layuning kumita. Halimbawa nito ay ang sales tax at income tax. Ang sales tax ay ipinapataw sa mga produkto at serbisyo na kinokonsumo ng mga consumer. Samantala, ang income tax naman ay ang buwis na ipinapataw para sa mga personal na kita ng sambahayan. Ikalawa, regulatory tax, para magregularisa. Halimbawa na rito ay ang excise tax. Ang excise tax ay ang buwis na ipinapataw mula sa mga produkto na nakakapinsala sa kalusugan ng mga tao katulad na lamang ng alak, tabako, sigarilyo, kabilang na rin ang mga produktong maaaring makasira sa ating kapaligiran at mga negosyong katulad ng sasakyan, langis at gasolina. Ang ikatlo ay protection tax, para magsilbing proteksyon. Halimbawa na rito ay ang taripa o tariff. Ang taripa ay buwis na ipinapataw sa mga inaangkat at iniluluwas na kalakal at paglilingkod. Ngayon naman ay ating talakayin ang uri ng buwis ayon sa kung sino ang apektado nito. Una, direct o tuwiran. Halimbawa, withholding tax. Ito ay buwis na ipinapataw sa mga manggagawa para sa kanilang personal na kita. Indirect o hindi tuwiran. Halimbawa na dito ang value-added tax, kung saan ito ay pinapataw para sa mga produktong kinokonsumo ng mga consumer. Ngayon ay ating talakayin ang uri ng buwis ayon sa porsyentong ipinapataw. Una, proportional tax. Halimbawa, pare-pareho ang porsyento na ipinapataw anuman ang estado sa buhay ng mga manggagawa. Kung mapapansin sa larawan, ang tatlong manggagawa ay sumusweldo ng iba't ibang halaga. Ngunit, pare-parehas lamang ang buwis na kanilang binabayaran. Ikalawa, progressive tax, na kung saan tumataas ang halaga ng buwis na binabayaran ng mga manggagawa habang tumataas ang kita nila. Kung susuriin sa larawan, ang tatlong manggagawa ay magkakaiba ng sinasahod. Habang lumalaki ang kita ng isang manggagawa, ay lumalaki din ang kanyang buwis na binabayaran.
At ang panghuli ay ang regressive tax, na kung saan bumababa ang antas ng buwis kasabay ng paglaki ng kita. Kung susuriin sa larawan, habang lumalaki ang sweldo ng isang manggagawa, lumiliit naman ang kanyang babayarang buwis. Ngayong natapos na tayo sa pagtalakay sa uri ng buwis at layunin nito, talakayin naman natin ngayon ang pamantayan sa pagbubuwis ayon kay Adam Smith. Una, equity. Dapat daw ay parehong buwis ang ipinapataw para sa mga mamamayang nasa parehong kalagayan. Ikalawa, certainty. Dapat daw tukuyin ng mga mamamayan kung anong buwis ang dapat niyang bayaran, halaga ng dapat bayaran at paraan ng pagbabayad. Ikatlo, economy. Nararapat daw na mas malaki ang nakokolektang buwis kaysa sa gastos ng pamahalaan sa proseso ng pangongolekta ng buwis. At ang panghuli, convenience. Hindi daw dapat maging pabigat ang pagbubuwis sa puntong ito ay makakaapekto na sa pangkalahatang operasyon ng mga pribadong negosyo.